Magandang araw! Ngayon ay tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng paper beads. Ito ang mga kinakailangan materyales upang makagawa ng paper beads. Ito naman ang mga hakbang sa paggawa ng paper bead. Una, ilabas natin ang ating papel at gu-, uh, gumupit tayo dito ng hugis tatsulok. Para naman sa kanyang sukat, may sukat ang papel na ito na dalawa, dalawa't kalahating sentimetro at may habang sampung sentimetro. Kapag ginupit natin siya, ganito po ang kanyang kalalabasan. Sumunod naman po, maglagay po tayo ng glue sa kabilang gilid, yung sa may malapad na parte. Sumunod po nito ay ilabas po natin ang ating barbecue stick at idikit po natin ang ating papel o, uh, makukulay na papel. Kapag nakadikit na po siya, irolyo po natin, irolyo po natin ng paganto ang ating papel o makulay na papel. Tandaan po natin na sa pagrolyo, kailangan mahigpit po o maayos ang pagkakarolyo upang hindi ito, uh, lumuwag. Oops. Kapag malapit na tayo sa dulo, lagyan po ulit natin ng glue ang kabilang dulo. Tapos, idikit na po natin siya. Paganto po siya. Ngayon po, matapos po na maging ganito siya, ay hahatakin natin siya palabas ng Charan! Ganito po ang paggawa natin ng, uh, paper beads. Thank you po sa pa-, uh, salamat po sa panonood. Paalam!